Hi mga sir, meron nga pala tayo dito Himalayan four hundred eleven c c for P M S to. Sa pag-P P M S natin, hindi lang pagpapalit ng langis at oil filter ang gagawin natin dito. Madami tayong titingnan at madami tayong lilinisin at i-check. Habang pinapalamig ko nga pala ang makina ng motor ni sir, inuna ko munang linisin ang front brake niya. So lilinisin ko ang brake pads, then i-check natin kung okay pa, kung makapal pa yan. Then lalagyan na rin natin ng kaunting grasa ang caliper ni sir para maging smooth ang pagpisil ng preno ni sir sa unahan. So ayan guys, di bali kinakalas ko na yung drain plug niya. Although okay na, malamig ng engine ni sir. Sa pagkakalas nga pala ng drain plug, kailangan nyong hintayin muna lumamig ang makina para hindi kayo mapaso o masira nyo ang drain plug niya. So ayan, tapos na nga pala natin linisin yung front brake ni sir. So ikakabit na natin yan. Kakabit nga pala natin ng front brake ni sir, kailangan natin i-check ng ayos ang higpit ng mga tornilyo niya. Hindi pwedeng maluwag at hindi rin pwedeng sobrang higpit. Possible, pwedeng madamage ang motor ni sir. So ayan, susunod na nga pala natin gagawin, papalitan natin ang oil filter ni sir. Oil filter and O-ring. Sa pagpapalit ng oil filter, hindi lang oil filter, kailangan bago rin ang O-ring niya para wala tayong alalahanin na maglilik ang oil filter cap niya. So sige, tara! Yan nga pala, sineset ko nga pala ang tamang higpit ng mga tornilyo ng oil filter cap niya. Kasi hindi pwedeng masyadong mahigpit dyan. Kasi pwedeng madamage ang crankcase ni sir.
Yan, di bali kakabit na nga pala natin ang drain plug. Sa pagkakabit natin ng drain plug, same sa lahat ng ginawa natin kanina, kailangan iset din natin ang tamang higpit niya. May iba't ibang higpit yan bawat tornilyo, hindi pwedeng para-parehas. Yan, tara, lagyan na natin ng langis yan. Okay na tayo sa front brake, engine oil, oil filter, then O-ring. Nailagay na natin. So, linisin na naman natin ngayon ang rear brake ni sir at saka ang chain. Kailangan natin i-adjust, then lilinisin. Then check na rin natin yung brake pads niya sa hulihan. Pati mga brake fluid nga pala, chinecheck din natin yan kung palitin na or hindi pa. Sa paglilinis nga pala ng kadena, make sure na safety first tayo. Hindi tayo pwede basta-basta maglinis niyan kasi medyo delikado yan. Ingatan din natin ang mga daliri natin kasi pag naipit yan dyan, walang pampalit. Wala tayong ipapalit yan. Hindi katulad ng motor, pwede natin i-order yan. So, ingatan natin. Yan, di bali na-adjust ko nga pala yung tamang higpit ng kadena ni sir. Pagkatapos natin yan, i-adjust, ilo-lubricate naman natin yung kadena niya para hindi maging tuyo. Kasi kapag ka masyadong dry ang kadena natin, mabilis masira. Mabilis masira at maingay. So, kailangan i-lubricate natin yan ng chain lube. Sa paglalagay natin ng chain lube, make sure natin na sa kadena lang nakalagay, hindi kung saan saan. Kailangan malinis din yung paglalagay natin yan. Next nga pala natin, check din natin ang tire pressure ng hangin ng mga gulong ni sir. May tamang sukat ng hangin yan. Hindi pwedeng pagkalagay natin, dapat check din natin kung ano yung standard na sukat ng hangin. So ayan, diba? Tapos na tayo. Bali, hindi ko na nga pala nakuna ng video yung pagtanggal ng spark plug tsaka air cleaner kasi nauna na yung kanina.